Mga kababayan, uh, ito po yung lagi ko lagi pong pinapaalala ng Lord. Ano po? Uh, kasi kaninang umaga, sinabi na naman ng Lord, huwag matakot kasi mayroong mga paparating na mga kalamidad na naman. Yan. So, ano po dapat natin gawin kapag po may mga kalamidad na paparating? O kaya dumaan dyan na. Sabi ng Lord, una, dapat sumandal tayo sa Kanya. Wala na po iba tayong sasandalan maliban sa Diyos na lumalang ng langit at lupa. Diyos ni, ni Abraham, ni Isaac, ni Jacob. Siya yun. Uh, siya yung Diyos na makapangyarihan sa lahat. Kaya kayang-kaya niya tayong ipagtanggol at sa Kanya tayo sumandal. Number one yun, ha? Sumandal sa Diyos. Pangalawa, umasa sa Kanya sa lahat ng pangangailangan. Ano po? Number three, huwag matakot. Ano, dyan sa mga paparating na kalamidad na yan. And then, pang-apat, magkanlong sa ilalim ng kanyang pakpak. Ano po? Kasi yung kanyang pakpak malabay at uh, siguradong safe po tayo doon. So, paano natin magagawa yun? Eh, sabi niya kasi sa Psalm ninety-one, He who dwells in the shelter of the Most High, who abides in the shadow of the Almighty, will say to the Lord, My refuge and my fortress, my God in whom I trust. So let us trust the Lord, the God of the universe, the Father of our Lord Jesus Christ, na namatay doon sa Kalbaryo para bayaran ang ating mga kasalanan. Kailangan lang lamang natin siyang tanggapin sa puso natin bilang Panginoon na tagapagligtas ng ating buhay. Then we can claim what, what the Lord is saying. Sumandal sa Kanya sa paparating na kalamad, kalamidad. Pangalawa, umasa sa Kanya sa lahat ng pangailangan. Pangatlo, huwag matakot. At pang-apat, sabi niya ay uh, magpasailalim, magkanlong sa ilalim ng kanyang mga pakpak. So ito po ang inyong Lola, si Lola Madam, nagsasabi sa inyo na kapag ang Diyos ang ating gabay, kay saya ng buhay. God bless everyone. Bye!